Kain tayo ng balinghoy. With bagoong.
Sabi mo kung ito.
Kamuting kahoy, balinghoy yun. Tawag. Maanghang pala yung bagoong.
Wala kasi alis na wala ko sabi ko wala sa 335.
Paborito naman talaga namin yung bagoong. Ang anak ko kumakain talaga ng bagoong. Pag wala kaming ulam, ito ulam namin. Bagoong. Yung gas oh. Dumating na yung order kong gas na malaki. Tawagan mo, kuya. Ito oh.
Yeah. Ba't mo dito na? Okay na.
Kunin mo yung ano, ito pala. Ikaw magbayad.
Lahat mo tumingin. <laughs> Lahat ng mga tao dyan tumingin.
Hmm? Saan?
Diyan.
Bayad mo. Hindi, mamaya pupunta yun dito.
Kung kailan tapos tayo magluto.
Oh.
Ayan na nga, dumating na yung gas namin.
Sumasagi ko palagi sa utak.
Na-order kaninang umaga.
Dahan-dahan pagkatok. Kung malandi ako sa isip ko, hayaan mo akong magbago.
Inabangan ko kasi baka lumagpas.
Can I get do better? Pabi ka siya sa aking sweater.
Habang kumakain ng balinghoy. Eh, buti may extra kaming kalan maliit. Super kalan. Kaya habang wala pa yung gas kong tangkeng malaki, super kalan ako nagluto to.
Ganito.
Nasunog pa. Ang dami pa rin talagang nahihiya sa camera. Yung nag-deliver ng gas, isasali ko sa video, nagtago isang biglaan sa gilid. Hindi ko na kinulit.
Dahan-dahan pagkatok. Kung malandi ako sa isip ko, hayaan mo akong magbago.
Nagtago siya dito sa bintana.
Can I get do better? Sabi ka sa aking sweater.
Sarap soft drinks, kaso wala. Walang soft drinks. Juice na lang.
Oh, juice mo, mama. Ah, flavor.
Tubig. Kaya ako.
Yan. Flavor nan, guys.
Flavor na wala kang flavor. Plain.